Nanindigan si President Marcos na wala siyang isusukong teritoryo sa West Philippine Sea. Dagdag pa ng Pangulo na patuloy na tatalima ang bansa sa international rules-based order at sa pagpapalakas ng alyansa sa mga kaalyadong bansa. May detalye si Alan Francisco.
So I have said it before, and I will say it again. The Philippines will not give a single square inch of our territory to any foreign power. The law is clear, as defined by the UNCLOS and the final and binding two thousand sixteen award on the South China Sea arbitration.
Yan ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kaugnay ng paninindigan ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi yan ng Pangulo nang magsalita siya sa Daniel Inouye Speaker Series sa Asia Pacific Center for Security Studies sa Honolulu, Hawaii.
There is rampant, illegal, unreported, and unregulated fishing and militarization of reclaimed features in the South China Sea. There have been recent missions to Escoda and Rom- Romulo Reef, revealed a, which revealed a direct correlation between the presence of maritime militia vessels and reef damage in those features. If only for that, the impact of bio on biodiversity and the environment are, are, I'm afraid, are assessed as possibly already irreversible. This imperils livelihoods, this imperils the future generations of Filipinos.
Ayon kay President Marcos, patuloy na tatalima ang bansa sa international rules-based order at sa pagpapalakas ng alyansa sa mga kapartner nito.
My message has always been firm, simple, and clear. The Philippines will continue to be an engaged and responsible neighbor and partner, always finding ways to collaborate with the end goal of mutually beneficial outcomes, namely peace, stability, and prosperity in the Indo-Pacific region.
Dagdag ng punong ehekutibo, na-appreciate niya ang konkretong manifestasyon ng U S at iba pang bansa sa pagsuporta sa Pilipinas. Gayunman, aminado siyang kailangan ng i-upgrade ang depensa at civilian law enforcement capabilities ng Pilipinas, hindi lang para madepensa ng sarili, kundi para maging isang reliable partner sa regional security. Samantala, sa media interview naman sinabi ni President Marcos na ang Pilipinas at U S ay nasa proseso pa rin ng pag-a-assess kung paano mapapaunlad ang pagtutulungan sa usapin ng militar, politikal at ekonomiya.
And that's why when we talk about security, uh, napapasama na rin ang mga ang mga commitment sa economy, sa investment, sa P P P, uh, mga ganyang klaseng bagay.
Mainit din ang naging pagsalubong kay Pangulong Marcos ni Admiral John Aquilino, ang twenty-sixth Commander ng United States Indo-Pacific Command, sa pagbisita nito sa Command's Headquarters sa Camp H M Smith sa Honolulu. Sa usapan naman ni Pangulong Marcos at ang U S Indo-Pacific Command officials, natalakay ang gampanin ng alyansa ng U S at Pilipinas sa pagtataguyod ng kapayapaan at pag-unlad.
Samantala, nag-alay rin ng bulaklak si President Marcos sa U S S Arizona Memorial sa kanyang naging pagbisita sa Hawaii. Pagbibigay pugay niya ito sa mga nagbuwis ng buhay noong nangyari ang pag-atake sa Pearl Harbor taong nineteen forty-one. Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.